Tahanan ng mga Kwento.
Si Pagong at si Kuneho. Isang araw sa isang tahimik na kagubatan, nagkita si Pagong at si Kuneho. Si Kuneho, na kilalang pinakamabilis sa lahat ng hayop, ay nagmamalaki tungkol sa kanyang bilis. "Wala pang hayop na tatalo sa akin sa bilis," sabi ni Kuneho. Ngunit si Pagong, na kilala sa kanyang kabaitan at talino, ay nginitian lang siya at nagsabi, "Kuneho, baka naman sa isang karera, hindi laging bilis ang mahalaga." Pinagtawanan ni Kuneho ang sinabi ni Pagong. "Gusto mo bang subukan ako, Pagong? Kaya kitang talunin sa isang karera kahit matulog pa ako sa gitna," sabi ni Kuneho ng may yabang. Tinanggap ni Pagong ang hamon ni Kuneho at nagkasundo sila na magkarera kinabukasan mula sa malaking puno hanggang sa ilog. Kinabukasan, nagtipon ang mga hayop sa kagubatan upang panoorin ang karera. Si Kuneho ay nag-uunat at naghahanda habang si Pagong ay tahimik lang na naghihintay. "Huwag kang mag-alala, Pagong," sabi ni Kuneho. "Tatapusin ko ito kaagad." Ang lahat ng hayop ay nanood habang naghahanda na ang dalawa para sa kanilang karera. Nang magsimula ang karera, agad na umarangkada si Kuneho, tumatakbo ng mabilis at malayo kay Pagong. Napakalayo na ng kanyang narating, kaya't naisipan niyang magpahinga. "Walang laban si Pagong," sabi ni Kuneho sa sarili habang humihiga sa damuhan. "Makakatulog pa ako ng kaunti bago siya makarating dito." Samantalang si Pagong, bagamat mabagal, ay patuloy na naglalakad, hindi humihinto. Nakatulog ng mahimbing si Kuneho, habang si Pagong ay patuloy na naglalakad, dahan-dahan ngunit tiyak ang kanyang bawat hakbang. Lumipas ang oras at unti-unti nang nalalapit si Pagong sa kinaroroonan ni Kuneho. Dahil sa kanyang tulog, hindi napansin ni Kuneho na nalampasan na siya ni Pagong. Nang si Pagong ay makarating sa ilog, ginamit niya ang kanyang talino upang makatawid. Bagamat mabagal, matagumpay na natawid ni Pagong ang ilog. Hindi nagtagal, napansin ng ibang mga hayop na si Pagong na ang nangunguna sa karera. Gulat na gulat sila sa nakikita nila.
Nagising si Kuneho mula sa kanyang pagkakatulog at napansin niyang wala na si Pagong. Paano nangyari ito? Tanong niya sa sarili habang siya'y tumakbo ng buong bilis. Ngunit nang siya'y makarating sa ilog, nakita niya si Pagong na tumatawid na patungo sa finish line. Sa wakas, si Pagong ang naunang makarating sa dulo, habang si Kuneho ay humahabol, ngunit huli na ang lahat. Sa dulo ng karera, nagtipon ang lahat ng hayop upang batiin si Pagong. "Mabuhay si Pagong!" sigaw ng mga hayop. Nakangiti si Pagong habang siya'y tinanggap ang kanilang pagbati. Si Kuneho, bagamat nabigo, ay natutunan ng isang mahalagang aral. Hindi laging bilis ang nagpapapanalo, kundi ang tiyaga at determinasyon. Matapos ang karera, lumapit si Kuneho kay Pagong at humingi ng paumanhin. "Pagong, humahanga ako sa iyong tiyaga at talino. Salamat sa pagtuturo sa akin ng mahalagang aral," sabi ni Kuneho. Mula noon, naging magkaibigan sina Pagong at Kuneho at natutunan nilang magtulungan at magpahalaga sa isa't isa. At sa bawat karera na kanilang ginawa, palaging naaalala ni Kuneho na ang mahalaga ay hindi lamang ang bilis, kundi ang dedikasyon at tiyaga. At ayan mga bata, sana'y natutunan ninyo na ang tiyaga at dedikasyon ay mahalaga upang magtagumpay. Kahit mabagal, basta't tuloy-tuloy, makakarating tayo sa ating mga pangarap. Hanggang sa susunod na kwento, paalam at mag-ingat kayo palagi.